Habang ipinagdiriwang ng marami ang unveiling ng wax figure ni Anne Curtis, may ilan namang netizens na nagtatanong kung bakit siya ang napili upang magkaroon ng wax figure sa prestihiyosong Madame Tussauds, sa halip ng mga mas veterana na aktres na may matagal ng kontribusyon sa industriya ng pelikula at telebisyon. Ang wax figure ni Anne ay ipapakita sa Madame Tussauds Hong Kong simula sa ika-9 ng Disyembre. Bago ito, noong ika-27 ng Nobyembre, ginanap ang unveiling ceremony sa Makati City, kung saan dumalo si Anne upang personal na masaksihan ang pagkakaroon ng isang wax figure na tila isang kopya ng kanyang sarili. Sa isang eksklusibong panayam ng ABS-CBN News, inilahad ni Anne Curtis ang kanyang nararamdaman patungkol sa natamo niyang karangalan. Ayon sa kanya, hindi siya makapaniwala at labis na natutuwa sa pagkakataong ito. "I am honored, thrilled, and excited. This is amazing. I can't believe that I'm gonna have my very own wax figure," sinabi ni Anne, na talagang nasurpresa at tuwang-tuwa sa pagkakaroon ng ganitong prestihiyo. Ang wax figure ni Anne ay nakasuot ng isang eleganteng cream dyer gown na personal na idinonate ni Anne mismo. Ang gown na ito ay siya ring isinusuot ng aktres sa isang espesyal na event ng Tiffany at Co. na tinukoy niyang isang mahalagang sandali sa kanyang pagbabalik sa mundo ng fashion industry. Ayon kay Anne, ito ay simbolo ng isang bagong simula sa kanyang career sa fashion. Isang makikita sa wax figure ang hawak na mikropono, na ayon kay Anne ay may malalim na kahulugan. Para sa kanya, ito ay isang representasyon ng kanyang matagumpay na career sa showbiz. Ang mikropono, isang kagamitan na malapit sa mundo ng telebisyon at pelikula, ay nagsisilbing alaala ng kanyang mga proyekto at kontribusyon sa industriya. Tinutukoy nito ang kanyang pagsikat bilang isang host at artista sa telebisyon at mga pelikula. Gayunpaman, hindi lahat ng reaksyon sa social media ay positibo. May ilan na nagtangkang magbigay ng opinyon na tila hindi siya nararapat sa pagkakaroon ng wax figure sa Madame Tussauds. Ayon sa mga komentaryo, may mga veterana na aktres daw na mas nararapat na bigyan ng ganitong pagkilala, tulad nina Sharon Cuneta, Nora Aunor, at Vilma Santos, na may mas mahahabang taon ng paglilingkod at mas maraming natamo ng prestihiyo sa industriya ng showbiz. Tila mas karapat-dapat ang mga batikang aktres na nagsimula pa noong dekada 70 at 80 at nagkaroon ng malalim na impluwensya sa pelikulang Pilipino. Gayunpaman, dapat din isaalang-alang na ang pagpapakita ng wax figure ni Anne Curtis ay isang simbolo ng kanyang tagumpay at hindi lamang sa industriya ng pelikula. Siya ay kilala rin sa kanyang pagiging host at influencer. Mahalaga rin na kilalanin ang kanyang kontribusyon sa iba't ibang proyekto sa telebisyon, pati na rin ang kanyang social media influence. Ang mga ito ay nakatulong sa pagpapalakas ng kanyang pangalan at nagbigay daan sa kanyang pagiging isang global Filipino icon.
Sa kabila ng mga kritisismong ito, ang pagkakaroon ng wax figure ni Anne Curtis sa Madame Tussauds ay isang malaking tagumpay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Ito rin ay isang patunay na ang mga kabataang artista ay may kakayahan na makamit ang mga prestihiyosong gantimpala na dati ay tanging mga beterano lamang ang nakakaranas. Ano ang sa inyo sa balitang ito?